Hello? Hello po. Kami po pala yung tinawagan nyo, yung kinontak nyo tungkol po sa makulit na bata dyan sa bahay nyo. Tama po ba? Hmm. Bali po, papunta na po kami dyan sa inyo. Papunta na pa kami sa bahay nyo. Ano nga ulit yung house number nyo, ma'am? Or yung kulay ng pinto nyo? Ayan, tama, tama. Malapit na po kami. Nandito na kami sa may kanto ng barangay nyo or street nyo. Andyan po ba siya ngayon? Hmm. Kung nandyan po siya, pwede po namin siyang kausapin. Pero papayag po ba kayo na pumasok kami dyan? O gusto niyo po ba mag-usap muna kayo kung ano pong mangyayari? Kasi kapag ganyan po, isasama namin siya sa barangay. Kasama ko po ngayon yung mga tanod, tsaka po si Purok, kasama po namin. Opo. Nandyan ba siya ngayon? Eh baka po magtago siya, matakot. Hmm. O sige, ganito na lang po. Mag-i-standby muna kami dito sa kanto. Tapos mag-usap muna kayo. Okay? Kung ano man ang maging desisyon or hindi pa rin siya nagbago, makulit pa rin, hindi nakikinig, eh, i-text nyo na lang po kami. Tapos, didiretso na kami dyan sa bahay nyo. Malapit naman na kami. Ilang bahay na lang, nandyan na kami sa inyo. So, gano'n na lang po ha. Mag-usap muna po kayo. Tapos, pag hindi siya nagbago, eh, dadalhin namin siya dito sa barangay. Ibabartolina muna namin siya hanggang sa magbago siya. Opo. O siya, sige po. Bye-bye po muna ha. Bye-bye.